Mga kainisyo, na kay kailang uh, social climber. Kana siya no, common kayo na dali sa society kana mga social climber. Pero kana sa itanaw ni mo na, positive o negative, no? Kay kana siya para sa kuha, ng pagka-social climber na ipagka-negative na po'y positive. Pero akong tanaw na, no, dapat yun, tana, kana itong awon po na ma-inspire po ta ba po sa positive nga side atong tanawon nga man kanang mga tao mga social climber no ang aim ana nila ang goal nila na is maabot jud sa taas moangat jud no mabitaw nga uban magapost nang jud sila bisag unsa diha kanang mga nindot kaayo ang uban gani way ka afford pero ang na, nagapost post pug maying ana pero ang comments uban is mga social climber tanak sa na no, kung take ana pod or kung comment ana is ingani number one, ang tao jud no padung man jud sa taas so for me sa so positive ng side is Okay ra man na mahimok kang social climber kung imo na siyang trabaho anong pag ayog gitan kamutan nimo para mo angat buga sa taas kay lain pag-ayo nga permente ra na sa ubos dapat musaka juga, ka, no? kaya nganu man kaya kay kon naka sa ubos mga ka initiation kay mo, siguro ka siguro ko nak experience ka Kung naka sa ubos mura juga buot no mura juga buang buang mura juga klaro kumbaga ang treatment sa imo ha ko naka sa ubos sa mga tao i mean ang treatment sa mga tao sa imo ha ko naka sa ubos lahi ra compare kung naka sa taas. I don't know kung ka-experience baka ana no katong ikaw napaka sa ubos no kung unsa ang treatment nila sa imuha no di na ko isa-isahon. Hibaw na ka unsa ka pangit usa ka lain kung naka sa ubos. Manang kita mag-aim jud nga maadto ta taas dapat social climber jud pero sa positive nga pamaagi no sa kapang iyon na saka ta, pero sa tarong sa legal nga pamaagi pag paningkamot para puhon usa ka pud no natas taas sa society kung kita makipag-socialize pud sa mga tawo nga naasa, taas no ibig sabihin pag usay mo kay ini siya no ang tao padong jud sa taas so, normal na ang moingon tag sa ah, social climber kay nga tao no kana siya na po negative no kanang giingon nila nga social climber kay nakita sa usak tao nagpakaarong ingno ilang mga gipang share gipang flex sa social media ug uban pa is dili ilaha but pasabot wala nila gipanghaguan so kana siya nga pamaagi sa pag social climber is for me mo yung negative pero kana wala na kung sila ginapokusan dito tayo mag-focus sa mga social climber nga sa ilang pagsaka is ilang ginapaning kamutan kada adlaw So, pangunta na karoon sa imong mga kainisyan, no? sa imong pagtana karon sa imong pagigdahigda sa Adlaw na Sabado, uh, December 21. Dapat ka ilang social climber mga kainisyan? O kung sa imong pagtanao na nga tao sa iyong pagka-social climber, positive or negative. Kung niabot ka dari sa last na video na no, sa kung pangutana kung nabakay ka ilang social climber, pwede ba na nimo i-comment imong kaila da sa comment section mga ka -unition. First letter si ang name kung nakay kaila. Kung gusto pud ka pero kung dili, okay ra pod no. Karon sa akong pirmi gi pangutana sa inyo ha, pahimang no pod. Kumusta naman to imong gipangbuhat sa una o imong gipangplanuhan? Imo na bang gibuhat? Hapit na mahuman ng 2024, buhatan na na siya mga ka-unition. 2025 is a new year para sa imuha. Ngayon na siyang i-hustle, i isang i-grind, i, i, i mga ipang planuhan. Tarun, nga tuig, pa ni mo na sugdan, o i pa ni mo na fulfill i mga pangandoy. pag so, taman mo ka-inisyon na, no. karong adlaw sabado. Bye! Amping pingda Love you!